Hello everyone! Nalalapit na naman ang Pasko at ito ang isa sa pwede nating pagkakitaan. Mga ingredients naman, bell pepper, carrots at hihiwain natin ng maliliit. Ganito lamang kadali. At ang bell pepper, pwede kayong gumamit ng isang klase lamang. Pwedeng green lamang at pwede rin naman na red lamang. Depende sa inyong kagustuhan. Again, ang paghiwa ay ganito lamang na maliliit. Huling hiwain naman ang sibuyas, alam nyo na, para hindi laging luhaan. At ngayon naman, dagdagan natin ng keso. Ang giniling naman ay timplahan po natin ng asin at paminta. Haluin gamit ang kamay para lalong mas malasa. Isama na rin natin yung ating mga hiniwa-hiwa na ingredients. Samahan din po natin ng pasas at saka ng relish at syempre yung keso panghuli na yan. Saka natin haluin mabuti. Naglagay na rin po ako ng breadcrumbs at ngayon naman muli kong hinalo. Gamit po kayo ng kamay para pantay na pantay ang paghalo at syempre tomato sauce. Haluin lamang po natin hanggang sa ito ay mag-incorporate. At kapag okay na, ay lagyan naman natin ng itlog. Tatlo hanggang limang pirasong itlog po ang aking ginamit. At ang timpla po natin dito at dami ng mga ingredients ay depende sa inyong panlasa. Naghiwa na rin po ako ng hotdog. Pwede kayong gumamit ng kahit anong brand. Pwede rin naman ng Vienna sausage. At muli po nating hahaluin. Pagkatapos naman ay iwan natin sa isang tabi ng at least mga thirty minutes para pumasok yung lasa. Lagyan na rin po ng margarine yung llanera na gagamitin at syempre may nakaredy din ako dito na nilagang itlog. Lagyan natin ng mga dalawang hiwa sa ilalim. Ngayon naman ay saka natin ipatong dito yung giniling mixture. Napakadali lamang po nitong gawin at syempre siguradong ikaw ay kikita. Kaya naman subukan na itong ating panibago na namang recipe na pwedeng-pwedeng idagdag sa ating kumikitang pangkabuhayan ngayong darating na Pasko. Pwede rin po kayong maglagay sa ibabaw ng hiniwa na nilagang itlog, lalong-lalo na kung ito ay inyong lulutuin dun sa mga container na hindi nyo na siya isasalin. So pwedeng-pwede po ito. At magpakulo na po tayo ng tubig sa steamer. Ito lamang po yung ginamit ko dahil nagluto lamang ako ng apat na piraso kasi hindi naman namin siya kayang ubusin kaya nakastock lang muna siya sa freezer. So ayan, ngayon kapag kumukulo na ay ilagay na natin dito yung mga llanera na nilagyan natin ng laman. So ayan, para lamang po itong embutido na sa llanera natin inilagay. Ang iba, ang tawag dito ay everlasting. Pinakulo ko lamang ito ng thirty to forty-five minutes or depende po sa inyong lutuan. Kinunan ko na rin ang temperature para siguradong sigurado ako na luto itong ating embutido sa llanera. So napakadali lamang pong gawin. Hindi nyo na kailangang magbalot-balot at higit sa lahat, napakabilis lamang pong i-steam nito at maya-maya lang okay na siya. Kapag okay naman na ay atin muna po itong papalamigin. So ayan, ito na po yung itsura ng luto niya at syempre kapag medyo malamig na ng konti, pwede na nating isalin at iserve ng may ketchup.
So, ayan, pwede po itong iserve ng mainit at pwede rin naman ng malamig. Mas masarap kung may kanin. Kaya naman, ito na naman ang isa nating recipe para sa kumikitang pangkabuhayan. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Bye-bye at pag-ingat po tayo.